Pag gumagawa ako ng ganito, spin dryer or sa motor ng washing machine, lagi kong naaalala yung experience ko dito. May isa akong customer na nagawa ko yung TV niya kasi hindi napatino ng service center daw, LG yung brand. So nakuha ko yung tiwala niya kasi nga na-solve ko eh. 20s lang ako noon. Ngayon, may dinala pa siyang washing machine. Hindi naman sunog yung motor, pero may putol na linya lang. Pinull out niya daw sa kakilala niyang manggagawa, ex-mechanic, chief mechanic sa Saudi. Kasi dati sikat ang Saudi. Sabi daw, kailangan dalhin sa machine shop kasi naka-rivets kagaya nung nakita nyo. Tapos after magawa yung motor, kailangan ibalik ulit sa machine shop kasi nga lalagyan ulit ng rivets. Kaya pinull out niya na. Kasi nga sabi ng may-ari, ayoko ng ganon. Binayaran na kita, tapos may utang na loob pa ako sa'yo. Kasi nga, kailangan niya pang dalhin sa machine shop eh. So, sa madaling sabi, ayaw nung may-ari na may utang na loob na siya, bayad ka na nga eh. So, pinull out niya yung unit. Dinala sa bahay, dinala sa shop. Kasi yung shop ko dati sa bahay eh. So, ito yung twist. Yung unang tumingin ng washing niya, kakilala ko rin pala. May edad na siya, no? Retired, ano siya, ex-chief mechanic sa Saudi. So, mahusay na mekaniko ng malalaking makina. So, syempre, pag mga ganon, mga may edad na, gusto talaga maibalik yung original kung paano nila tinanggal. Sabi ko, kuya, kasi nakita niya yung washing, kilala niya eh. Sabi ko, kuya, di mo na kailangan dalhin sa machine shop yan. Grinder lang katapat niyan, matatanggal na yung rivets. Tapos, papalitan na lang ng 4 na bolt tsaka nut. Okay na yan. Sabi niya, hindi yan matatanggal. Sabi ko, ang liit naman ng makinang yan. Washing machine lang yan. Kaya niya bang tanggalin ng 4 na tornilyo or 4 na bolts? Hindi. Kaya, hindi niya kaya. Kaya sabi niya, pwede ba ako na lang gagawa? So, nagpupumilit. Yun, siya ang gumawa at sinunod niya yung sinabi ko. Yung grind niya o binarena niya yata yung rivets. Tapos pinalitan din ng 4 na tornilyo. Maganda na sa may edad niya, matandang yon, maano siya, malinis siyang gumawa. Talagang nililiha niya yung motor. Talagang malinis. At binalik niya sa akin, okay na. Hindi ko na rin sinabi sa may-ari na kakilala ko rin. Profesor siya sa isang universidad.
Na hindi ko na sinabi na ang gumawa ay dating tinanggihan niya. So, yun yung kwento. So, kung minsan, mas maganda yung ano, yung practical na paraan na lang para magawa yung gamit kaysa sa kailangan mo ibalik sa standard talaga. So, sana may aral kayong natutunan sa kwentong ito. Experience ko ito, mga 20s pa lang ako noon.
So, ang nangyari, pinaghatian na lang namin yung singil sa washing machine. Ayos!